Hello, good morning. So, ito ang tip ko ngayon na araw nito. Ayan, pag i-off natin yan, ito ay hybrid. Iba po ang style ng hybrid yan. Pag press mo yan, kahit pinatay mo yan, kahit na-press mo yan, kapag hindi mo buksan ang pintuan, hindi yan mag-off. Kailangan i-off. Hindi na mag-off siya. Kita nyo? Mag-off. Now, pag mag-on naman siya, ganito. Pag press mo ng, pag, yan, na-press mo ng button for na mag-on, kailangan naman tignan mo yan, yung signal na yan. Tingnan, kita mo yan. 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 Okay. Hintayin mo siya na ito mapupunta dyan bago mo bitawan yung button. Tandaan nyo yan. Kailangan ma-, mapupunta yan sa normal. Kapag hindi, binitawan mo yan na hindi nakapunta sa normal, hindi maganda ang ano niya. Nagets nyo ba ang ibig sabihin niyan? Tingnan mo, i-off ko, o i-off ko na. Pag i-off natin. Pag i-off mo, always nakaapak kayo ng ano ha, nakaapak kayo ng brake. On or off, always nakaapak kayo ng brake. Ayan. Tapos ngayon, i-off natin yan. Ang style ng, ng hybrid ganito. Magkaiba yung hybrid saka yung hindi hybrid ha. I-press natin yan. Pag off natin, di ba? Nag-off na siya. Binitawan mo, naka-on pa rin. Unless buksan mo yung pinto. Pag mag-off ka, open, i-open mo ito. Yan, mag-off na siya. Oh, ayun. Kita nyo? Oh. Ano niya? Oh, di-close natin. I-on natin ulit, ano? Oh, ulitin ko. Yan, nakikita nyo yan, nakababa, di ba? Yan, nakikita nyo ito, nakababa. Tapos ngayon, press yung button para on. Yan, di ba nakita nyo nakababa yan? Kailangan yan mapupunta dito sa gitna bago nyo bibitawan yung, yung button na. Yan, nakita nyo? So, nakaapak ako ng brake. I-press ko na yung button. Okay. Ayan, nakita nyo yan? Ayun. Saka, saka nyo lang bitawan yung ito, yung button. Kapag napunta na yan dyan, on na yun, nag-on na yan. Okay? O, salamat sa tip ngayong araw. Bye-bye.